Aabot sa 650 na residente ng isla ng Romblon, Romblon ang nakinabang sa isinagawang mobile services ng Land Transportation Office nitong Miyerkules hanggang Biyernes. Ayon kay LTO Romblon Chief Jocelyn Rilo, 450 sa mga residente dito ay kumuha ng student permit at sumalang sa libreng theoretical course, habang ang 200 naman ay nag-renew ng kanilang driver's license. Dagdag nito, naiintindihan nila na madami pa ring mga residente ng isla ang walang lisensya kaya ginagawa nila ng paraan mapuntahan ang mga iba pang isla sa probinsya. Kasama na dito ang mga isla ng Sibuyan na inaasahang pupuntahan din sa susunod na linggo. Ang mobile services na ginagawa sa Romblon ay una pa lamang sa gagawin nila ngayong taon dahil baka sa susunod na buwan ay bumalik din ang LTO para naman sa ikalawang set ng mobile services. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.